Final natin. So ayan na. Then nagka-communicate na yung remote niya at saka yung kanyang ignition knob. So start natin. So okay na siya.
Hello, good morning mga sir. Meron naman tayo ditong isang pasyente, isang Aerox one five five version one, keyless uh, version. Ang problema ng motor na ito ay hindi magbukas yung kanyang uh, ignition knob kahit na okay naman yung kanyang remote. So ayan mga sir, nag-blink yung red uh, indicator ng uh, kanyang motor pero ayaw pa rin. Kahit na emergency press na natin mga sir, ilong press natin yan kung gusto natin uh, emergency, pero ayaw pa rin magbukas ng kanyang ignition knob. So dito mga sir, ang gagawin natin dito is basic troubleshooting muna. Check natin yung battery, din yung kanyang mga fuse. So ayan, uh, check muna natin yung kanyang battery. Goods, nasa thirteen volts ang supply, walang problema yung kanyang battery. Then next is yung kanyang uh, fuse, yung main. So goods naman lahat. So dito muna tayo sa first uh, fuse box mga sir, yung left side, kasi yung right side mga sir, hindi yan mag-activate hanggat hindi natin na-activate yung dito sa may main. So goods lahat mga sir, yung kanyang uh, fuse at saka uh, may supply yung kanyang battery. So maganda yung kanyang battery mga sir kasi nasa thirteen volts. So dito mga sir, ang next move natin ay check natin yung kanyang receiver kung uh, merong supply ba ng positive at saka negative yung kanyang receiver. So yan mga sir, check natin uli. Ayun, nagblink ng uh, mabilis. Yan yung ibig sabihin na naka-on dapat yung kanyang ignition knob or yung kanyang receiver. Yung unit pala ni sir ay nanggaling na ito sa ibang shop, ngunit parang uh, hindi kumbinsido yung ating customer kaya dinala sa atin upang ipatroubleshoot kung ano talaga yung sira ng kanyang motor. Dito mga sir, inulit ko lang yung uh, basic troubleshooting. Unang check ko dito is yung battery para ipakita sa customer natin na wala siyang dapat palitan na battery or mga fuse. Dapat mga sir ay ma-explain natin sa ating uh, customer kung ano yung uh, sira ng kanyang unit. No, dapat ma-explain natin kung ano ba talaga yung dapat palitan at kung ano yung uh, dapat niyang pagkagastusan. At dito na tayo sa receiver na area. Dito mga sir, i-check natin kung may supply ng positive. So dito, hanapin lang naman natin yung uh, solid red wire. Ayan, yung pinakauna yan siya. Ayan mga sir, yung solid red wire. So dapat may supply yan ng positive. Kasi pag walang nagsusupply dyan na positive sa receiver mga sir, so it means to say, wire lang yung sira ng kanyang unit. So dito mga sir, chinek ko na. Ayan, so good yung supply ng kanyang positive sa may receiver. So it means walang sira yung uh, linya ng positive sa may receiver mga sir. So ganun dapat yung uh, pag-troubleshoot natin. So step by step muna kung ano yung pinaka-basic, yun yung unahin nating i-check. So yun mga sir, binalik ko na kasi walang problema yung kanyang receiver. Dito mga sir, uh, nagduda na ako, baka may diferensya na mismo yung kanyang receiver. So ayan mga sir, uh, kasi parang looking forward na ako dito na Bago pa tong unit ni sir eh. No, impa- impossible naman na masisira agad yung kanyang uh, receiver. So ayan, uh, kasi hindi ko po mabuksan yung sa may tangki na lock. So binuksan ko na lang din yung kanyang front panel para ma-access natin yung mga bolt niya dyan para matanggal natin lahat ng kanyang cover. Sa part na ito mga sir, may available dito na N MAX sa uh, version two sa customer din natin ito. Uh, keyless system din siya mga sir. Kaya hiniram ko muna yung kanyang uh, receiver at yung uh, remote. No? Try natin ipansak doon sa Aerox. Kasi try ko munang uh, palitan ng receiver, baka receiver na yung uh, diferensya sa kanyang uh, unit. So ayan mga sir, isalpak lang muna natin. Kasi dito, uh, okay naman yung supply ng positive papuntang receiver. So bakit hindi nag-communicate yung uh, ignition knob at saka yung kanyang uh, remote? So yan mga sir, uh, try muna nating palitan, no? Kasi kung anong available na mga resources mga sir, so yun yung gawin natin. So wag tayong magpapabili agad sa ating customer na bili ka ito, bili ka ng ganun, na hindi naman ganun yung sira ng kanyang motor. So at ayan mga sir, uh, tinry kong palitan. So working yung N MAX version two mga sir, ah. Gumagana yung kanyang receiver. So try natin dito. Ayan, uh, emergency press natin. So no comment pa rin yung uh, Aerox. So wala pa rin, no? Uh, possible walang diferensya yung receiver ng uh, unit ni sir. So yung Aerox na to, walang diferensya yung kanyang receiver. So dito mga sir, sa part na to, ayan, pinakita ko yung dalawang remote. So binalik ko na lang sa may-ari. Then uh, binalik ko na rin yung receiver. Ito mga sir, ah, ipakita ko sa inyo na working talaga tong uh, receiver ng N MAX. So ayan. So ayun mga sir, bumukas yung kanyang uh, panel. Honestly mga sir, ito na yung isa sa pinakamahirap na na-encounter ko in terms of uh, electrical uh, troubleshooting. So itong unit pala na to mga sir, hindi lang to isa, kundi pangatlong beses ko na to na naka-encounter ng ganitong uh, senaryo. Pero ito mga sir, goods kasi lahat eh. Yung kanyang battery, fuse, yung supply sa kanyang receiver at yung kanyang receiver, gumagana naman. Yung kanyang remote, working naman mga sir. Pero dito, uh, sumakit na talaga yung uh, ulo ko kung ano yung gawin dito. So dito mga sir, ang last option ko dito, yung baklasin na lang talaga yung wire papuntang ignition knob, no? Try natin i-check kung may supply ba doon sa ignition knob. So ayan mga sir, napakaganda ng remote, bagong battery yan. Makasingit lang mga sir, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, uh, pwede bang pahingi naman ng suporta mga sir, pa-like and subscribe na rin. So baguhang vlogger lang tayo, o baga aspiring uh, vlogger na gusto na rin namang uh, makapagbahagi ng kaalaman sa inyo mga sir. Then pa-like and follow na rin po ng ating Facebook page mga sir. So yun lang po mga sir. Thank you so much sa inyong suporta.
Sa part na ito mga sir ay try ko namang i-check yung mga negative supply ng uh, papuntang uh, receiver. So ayan, at uh, okay naman siya. So yung ibang negative wire dito may mga supply naman. Ito yung uh, sitwasyon ng mga sir na hindi mo na talaga maintindihan kung ano ba talaga yung sira ng uh, motor nito. At dito mga sir, ginamitan ko na ng uh, multi-tester para i-continuity test na talaga yung uh, area sa may receiver papunta doon sa ignition knob. So kasi mga sir, pag gumamit tayo dito ng test light, napakadelikado po kasi baka maapektuhan yung E C U. So yan, yung multi-tester, pang continuity lang yan mga sir. So yan, uh, try ko uli na ilong press, ngunit uh, wala talaga mga sir. Dito mga sir, tuturuan ko kayo kung ano yung tamang pag-check uh, ng uh, remote. So tandaan yung blink mga sir. Yun, yung blink na medyo mahina mga sir, yan yung ibig sabihin off yun. Pero pag blink na mabilis, ayun mga sir, yan yung ibig sabihin na naka-on. Ayan, ulitin natin mga sir. Ha. Ito, tingnan nyo mabuti yung uh, remote. Ayan, yung blink na mabilis, ayan yung mahina mga sir. Ito yung mabilis, ang ibig sabihin niyan, naka-on na yung uh, unit. Ayan, wala pa rin mga sir. So dito mga sir, ginamit na natin yung uh, pinagbabawal na technique. So try natin uh, putulin yung wire ng galing sa receiver at papunta sa ignition knob. So dito mga sir, dinirect natin. Try natin yung uh, bypass, no? Uh, pag gumana to mga sir, it means to say, ang problema niya, ayaw mag-communicate ng kanyang uh, receiver at saka yung kanyang ignition knob. So try natin mga sir. Mga sir, nakita nyo gumana na yung kanyang ignition knob. So ang problema mga sir, ayaw mag-communicate ng kanyang ignition knob sa papunta doon sa may receiver. Pero yan mga sir, pag uh, binalik mo yan siya, hindi mo na yan ma-open mga sir. So ang gagawin uli natin, uh, bypass uli. I-check ulit natin yung uh, wire, ayan. I-bypass natin. Ayun, so gumana yung uh, kanyang key indicator. So ang problema ng motor na ito mga sir, nasa wiring. Ayan. So ito na po yung uh, final output ng uh, motor ni sir. So ito pala sila yung may-ari. Sir, sir, kamay-kamay mo sa <laughs> okay. So ito yung may-ari ng motor. Then final natin. So ayan na. Then nagka-communicate na yung remote niya at saka yung kanyang ignition knob. So start natin. So okay na siya.
Sir, ano masabi mo sa unit mo? Ah, <laughs> thank you so much sa tiwala, sir. Alos, okay na. So, ito pala yung former students ko from B M C, si Ma'am uh, Elaine Torres, saka yung kanyang husband. So, kaway-kaway lang mag ano ni sa vlog karon. <laughs> Okay. Thank you.